Hello everyone! Magandang gabi po sa ating lahat. Di bale, seven o'clock in the evening na guys. Nandito po, nandito po tayo sa La Grandeja BIBO Resort. Siyempre po, mag-o-overnight po tayo ngayon. Magna-night swimming po tayo ngayon. Siyempre kasama namin po kayo ngayon. At kasama po natin ang mga kasama natin sa paghahanap buhay. Kung hindi dahil sa kanila, siyempre hindi gagana ang ating mga trabaho. At advance uh, Mother's Day na rin po sa lahat po ng mga nanay, mga tita, mga mamis, mga inay. Ayan, kung anong tawag sa inyo, sa mga anak ninyo, sa mga nanay ninyo, advance Happy Mother's Day po. At di bali po, maghahanda lang po tayo ng ating hapunan at tayo po mamaya ay magna-night swimming. So di bali, gigisa lang po tayo ng bawang at sibuyas. Ilalagay lang natin tong ating kangkong na hinimay at maglalagay rin po tayo ng tokwa. Ayan yung ating uh, vegetarian na recipe. Yan. Kasama natin si Patrick at sa Ate Sel. Siyempre sa Ate Sel ay nag-aihaw na ng karne. Ayan, habang kami nagluluto ni Mary ng ating ulam at pansit.
Lababo?
Good morning everyone! Welcome back po sa aming YouTube channel sa Tisyang Gala. Ako po si Tisyang Gala, mahilig gumala-gala. So yan guys, welcome back po sa aming YouTube channel. Good morning po sa lahat. Kamusta kamusta po ang ating gising ngayong umaga? Ayos po ba ang ating gising? Ayos ba ang ating mood ngayon? So yan, five forty-six in the morning na guys. Medyo mataas na po ang sikat ng araw. Nandito po tayo sa taas ng rooftop ng La- Lagandia BIBO Resort. So yan, nandito po tayo sa gitna ng kabukiran, itong resort na to. So sobrang tahimik, sariwa yung hangin. Kita nyo naman yung view sa taas, sa may harapan ko at sa likod. Ang ganda ng view dito guys. Dito lang yan sa Occidental Mindoro. So yan, di bali kagabi guys, hindi na tayo nakapag-video dahil nga nalubat yung ating uh, camera na ginagamit. So yan. Di bali guys, ito yung swimming pool. Ayan, malaki yung swimming pool. May pangmatanda at may pangbata. Di bali guys, uh, dalawang kwarto yung ating uh, ginamit na may aircon parehas. Bago yung aking biyanan na lalaki at babae nandun sa isang kubo. Bago kami dalawa ni Sir Ronald sa may tent kami natulog. Ayan, kita nyo yung view dito guys. Ayan, o, sa gitna siya ng kabukiran.
Ngayong umaga guys, nagluluto po tayo ng hotdog.
Kami guys.
Ayan, nag nagpiprito na ng hotdog si Mary at saka si Ate Sel.
Sinulit guys ang ano.
Na Mary, sunog na yung iyong hotdog, guys.
Paluto na yung kanyang sopas. At lagay tayo ng ano, cheese ball.
Okay.
Ayan, kasama namin yung aming mga anak na si Choco Kisses, si Muka, si Bingo.
Yung sopas na Ate Sel.
Bago ito yung kanilang swimming pool.
Ayan.
Ayan, di bali tayo lang guys yung nandito.
Kisses!
At ito yung kanilang pinaka-cooking area. Ayan, pinagamit sa atin yung cooking area nila. Kaya dito tayo naglulutuan ngayon. At bago, si Mary at si Ate Sel nagluto na rin ng Uh, tuyo at saka tinapa.
Hindi na yung eh.
Ayan, para sa ating almusal. Bago mamaya guys, liligo ulit tayo sa swimming pool. Siyempre bago tayo umuwi, liligo ulit tayo ng swimming pool pagkatapos natin magkain ng sopas. Ayan, yung kanilang tuyo. Ayan, sarap. Uh, bago ito, ang sa Ronald tulog pa rin sa tent. Ito yung ating ginamit kagabi. Ayan, ginigising na siya ni nila Muka at nila Kisses.
Sabaw guys.
Bago yung ibang crew natin ng Starshake and Hamburger nandun sa taas.
Sabaw-sabaw. Ito, sopas.
Naka-aircon sila, pati yung mga bata sa kabilang kwarto, naka-aircon din sila.
Bago dito sa kabila side.
So, gigisingin namin, gigisingin natin sila guys at tayo ay mag-aalmusal na siya, siya.
Ay, pritong ano, Tinapa. Tinapa.
At saka po, uh, luto na yung sopas nila Ate Sel. So yan, syempre guys, samahan niyo po kami ngayong araw. At tayo mamayang gabi guys, at uh, pagka-uwi natin po mamaya ay magse-celebrate po tayo ng Mother's Day. Syempre, kinabukasan ng Mother's Day na po. So, advance Happy Mother's Day po sa lahat po ng mga mommies at mga nanays dyan sa buong mundo. So, yan guys. Po, gigising natin yung mga bata. Ito yung kwarto na tinulugan ng mga bata yan. Aircon yan. May aircon yan guys. Bago yan ang nasa paligid natin. Ayan. Ito yung loob ng kwarto yan. Double deck siya guys. Bago yan nga may aircon sila. Ang sarap ng tulog ng mga bata.
Hindi nabawasan, no?
So yan guys, gising na ang mga person. Tayo po ay mag-aalmusal na ng
Alin?
Tindahan.
sopas. Ayan.
Ay.
Ready na ang mga person. Yan sila Ate Emma. At kasama namin si Nini. Ayan. Mag-aalmusal na tayo guys. After natin mag-almusal, maliligo ulit tayo sa swimming pool. Ayan ang mga bata, naligo ulit sa swimming pool guys bago tayo uuwi. I-enjoy natin yung ating pagligo dito sa La Grandeja BIBO Resort. Ayan, sa Ate Emma, busy-busy sa pagkanta sa video okay. Ayan mga person, tuwan-tuwa sa pagliligo sa swimming pool.
So yan, nag-enjoy po ba lahat sa pag-swimming natin? Yan. Okay guys, nine forty na ng umaga. Medyo mainit na yung sikat ng araw. Ayan, uuwi na po tayo kasama ko yung aking mother-in-law. Ayan, sasakay na siya sa sasakyan. Bago kami dito sa kabilang sasakyan. Siyempre, kasama natin yan. Sila Ate Maricel, sila Mary, sila Emma. Ayan, nag-enjoy ang mga person. So, advance happy, advance happy Mother's Day po sa lahat. At sa aking asawa, kay Honey Buns, kay Sir Ronald, ay advance happy birthday. Bago mamayang gabi guys, kita-kita na lang po tayo sa Jollibee dahil magse-celebrate po tayo ng Mother's Day at birthday ng Sir Ronald kinabukasan. Kinabukasan din ay Mother's Day. So kita-kita na lang po tayo mamaya. Ngayon guys, nandito tayo sa Jollibee ngayon. So yan, mayroong pa ano sa ang Jollibee dito. Ayan, pwede kayo magpicture dyan. Kasama natin yung aking nanay. Ayan. Bago sa Te Tere at saka si Nelson, kasama natin si Luisa at ang Sir Ronald. So, mag-celebrate pa tayo ng Mother's Day ngayon at simple celebration na rin ng birthday ng aking Sir Ronald, ang aking asawa. So, yan. Advance Mother's Day po sa lahat at happy birthday po sa aking Honey Buns. Thank you for watching guys. Thank you so much po sa walang sawa niyong pagsuporta sa aming channel. Thank you, thank you so much po. God bless to all. Ingat-ingat po tayo lahat.
Madandahan ay.